Hello mga kalingap, mga kapinatics natin dyan. For this episode po, magre-react tayo sa EDPAU. EDPAU po ito sa Baguio, no? Australiano at Pau nagpakilig sa Baguio. Hindi na ako makapaghintay pa. Halika, panoorin natin po itong nasabing video natin.
Uy, ba't mag-isa ka na naman dyan?
Oo nga.
Nasaan yung kambal mo?
Dito ako.
Si Utol!
Andun.
Hindi ka nalulungkot magkahiwalay kayo.
Hindi.
Hindi na.
Oo.
<laughs>
Asan ba? Ayun o. In-interview ba ni Mama?
Oo.
Si ano?
Si Wala daw.
Wala, wala. Ba't di ka nagpapapicture?
Nahiya din ako kasi ang daming tao.
Da.
Ang dami.
Pwede ba magpa-picture?
Sa akin?
Oo.
Tara! <laughs> Saan mo gusto sa Christmas tree?
Di. <laughs>
<laughs> Sila mga picture?
Mm.
Sino mga picture? Kami o kayo?
Tayo.
Tayo?
Oo nga tayo.
Ah! Teka.
Grabe itong dalawang to ah. Simple lang galawan ah.
Si ako mahawak.
Ikaw magawa, ikaw magawa. Baliktad. <laughs> Hindi, itong isang kamay. <laughs> Yan, itong isang kamay.
Sige, sige, sige.
Yan. Tagilid pa. <laughs> Ayusin mo, ayusin mo.
<laughs>
Sige, wait lang.
Wait lang, wait lang. Yan. Ayan, man.
Di makita. Sa Christmas tree na lang.
<laughs> Tinututukan mo Christmas tree. Hindi yun.
Oo nga.
<laughs>
Di makita.
Grabe yung kulitan nila ah.
Isog, isog, isog. Yan, yan, yan.
Di siya.
Kulitan ng dalawa.
Tagilid. <laughs>
Di nga siya makita. Oh.
Dapat nandito ka sa kabila. Hindi, oh.
Yan.
Sa,
Hindi
Yan, yan, yan.
oh, dito.
sanay sa ano siguro.
Wait lang.
Sa kaliwa si ano eh.
Lang, saan ba?
Hindi, dito ka.
<laughs> Oo nga, kita na, kita na.
<laughs> Ikaw na lang kaya mag-isa. <laughs>
Kukulitan sila ah.
Ang kulit.
Ayan, yan. Ayan, nakita na. Yan. Wala pa nga.
Sige, sige, sige.
Sige.
<laughs>
<laughs> Yan, okay na, okay na.
Kulit.
<laughs> Okay na, okay na.
Yan.
Ay, ikaw, thank you pala kasi ano, nakasama ko dito sa Baguio.
First time mo ano.
Oo, sobrang saya ko ano. Kasi nang ano ka dito, nakapunta na ako dito sa Baguio.
Yes.
Ang ganda ba? Di pa nga kami nakapunta dito eh.
Ang ganda din ng jacket ni ano eh, no?
Tapos malamig. Malamig ano.
Jacket na ako kasi ano, malamig. <laughs> Feeling ko nasa ano ako, nasa ibang bansa kasi ano, ang lamig dito, tas ang ganda ng view dito.
Ang ganda.
Oo.
Ano na daw to, trial pag pumunta kang Australia.
Sana.
<laughs> Pwede na ano.
<laughs> So, ano, oo.
Sobrang lamig nga eh.
Pasensya ka na po kasi ano, minsan timing ako kasi ano, di ako sanay sa, ano, sa maraming tao.
Ano ka, shy type.
Nonchalant.
<laughs> Introvert mo.
<laughs>
Pero pag konti lang, maingay, no?
Nagulat din siguro sa ano yun, no?
Mm.
Dapat, ano, maingay ka rin kapag madaming tao kasi mga fans mo yan.
Oo.
Uy, tabi sila kumain.
Kinakabahan ka ba?
Oo.
<laughs> Relax ka lang, huwag ka pressure.
Oo nga.
Mga kalingap naman yan lahat ng nandito. Tapos fan. Tingnan mo nga dun, oh.
Ah, samgyup. Ay, sarap.
Andun tayo. <laughs> Ang galing, ano, yung tarpaulin. Minsan pati, ano, bigla ka <laughs> nawawala. Nakagabi, bigla kayong nawala.
Sama ko si ano, si Kuya JP.
Tapos, lagi kayong magkahiwalay nung kambal mo. Ano. Buti hindi ka man na, ano, natatakot na mawala yung kambal mo.
Grabe.
<laughs>
Hindi ah.
Oo nga, hindi naman.
Hindi man. <laughs> Sabagay, sanay na kayo, ano.
Kasi ano, kasama sila ano, sila Kuya Rab. Kanas kasi ano, lumayo sa akin.
Ha? Ano? <laughs>
Huwag ka kasing lumayo sa akin kasi ano, naliligaw ako.
Hindi pag nagsama ka sa akin, parehas tayong maligaw. <laughs> Hindi ko din alam dito eh.
Dapat dito ka lang sa ano, sa akin, hindi ka lalayo para ano, di ako mawala.
Parang anak pa.
Ah!
<laughs> May naging responsibilidad pa ako dito.
Ah!
Ang galing. Na-try mo na ba kumain sa samgyup?
Hindi pa.
Hindi.
Lalo na 'to, di ko alam ano, paano gamitin yan.
Chopstick?
Chopstick.
Ito ba gagamitin? Kuha ka. Turuan kita.
Oh. Na ay.
Dalawa.
Tapos
Ito, itong isa lagay mo dito.
tapos
Balik! <laughs> Yan. Tapos ito, dito.
this sa kaliwa ko eh, kanan ako eh.
Ay, kanan ang gamitin mo.
Kanan ako.
O yan. Ito. Dito.
Tapos
Ito.
Mahirap. Mahirap kaya mag-chopstick.
Baliktad yung chopstick mo. Hindi dyan. Dito, dito.
saan?
Yan. Sa ilalim.
Ah, sa ilalim.
Ganyan. Ganyan, no? Hindi. Parang hawak ka.
<laughs> Hingi, hingi.
Hawakan mo to, tapos ipatong mo lang yan.
Ang laki ng kamay na ano.
Yan! Tapos ganun mo.
Si Edward ba to? Si Edward. Oh, Edward ba?
Hindi eh!
Nalilito ako sa Edward, Edwin.
Hindi, ganyan.
Ganyan.
Oy, may yuyo ba CCTV si Kuya Bal?
Hirap na, magkumain ko na lang.
<laughs> Sige, kamay mo mula dyan, ha.
Ang init.
Mainitan ka.
Ay, may kutsara ay.
Dapat matry. Parang ito, di ba? Ganyan.
Oo.
Ang hirap kasi nito, bakal.
Siya nga, mahirap.
Tapos, kukunin natin.
Mahirap yung... Oy, ah, sarap.
Tapos,
Mas madali na lang kung ano, susubuan mo na lang ako.
ah!
<laughs> Palit tayo kasi di ako marunong diyan.
Huwag na, dyan ka na. Tuturuan kita, dali.
Sige, sige, sige. Paano?
Kunin mo to, kunin mo to.
Ito.
Tapos, i-ano mo dyan. Ito, gamitin mo to. Tapos, ilagay mo yung karne.
Yes.
Marunong ka naman magluto sa kawali. Pares lang yan.
Oo. Para sa'yo, pag-aralan ko.
Yan.
Hindi mo.
Ano sabi? Hindi ko narinig.
<laughs> Hindi ba?
Nakakagutom ah.
Ah. <laughs> Pwede na. Pwede ka na magtrabaho dito. Ano?
Pwede na.
Pwede na.
Seryoso mo na dyan.
Ah.
Mabubuas.
Seryoso, seryoso.
Tagal nga eh. Tagal naman.
Gutom na.
Gising na po si Rata. Nako, di pa yan luto.
Ano may, ano,
Yo. Wait lang, makain ka muna.
oo.
May tutuwag dyan. May tuturo ako sa'yo. Kasi pag nasa samgyup, ang ano nila yung lettuce, nakikita mo yun sa K-drama.
Oo. Oo.
Kuha ka lettuce, tuturuan ka. Oo, K-drama. Kuha ka lettuce.
Ito na lang, sarang.
Hindi, kamayin.
Kamay na lang.
Kamayin mo.
Ganyan na ganyan din ako kay Edward nung first time ko lang din magsamgyup eh. Walang kaalam-alam.
Tapos lagay kang karne sa loob.
Ah.
Tapos,
Tapos, itiklop mo to ang baba. Ang laki ng karne mo eh.
oo nga.
Okay na yan dyan. Tapos tiklop mo tong gilid. Dalawang gilid. <laughs> Tapos yung baba ilalim.
Eh.
Tapos sausaw mo doon, oh.
Ah.
Yung sauce mo. Sausaw mo dun sa red. Okay lang sa'yo maharang.
Okay lang.
Sausaw. Tapos dudut-dut, ay kainin mo ng isahan.
Isahan, ito lahat.
Oo, isahan lahat.
Lang. Lang.
Yes. Ah. Sarap.
Sarap.
Edwin, order ka na.
Sige.
Pili ka.
Ang mahal naman, wag na lang.
Hindi, pili ka lang. Sige na.
Sige, wag na lang. Ang mahal kasi.
Hindi, okay lang. Sige na.
Ah, sige na.
Sige na, bira lang naman to. Ngayon lang.
Gusto ko ano, coffee jelly. Gusto mo.
Thank you pala po kasi ano, palagi mo na ako libre kasi nahiya nga ako. Hayaan mo, bawi lang ako pag ano, pag mayaman na ako.
Mayaman ka na.
Babawi ako.
Tatandaan ko yan, ah.
Oo.
Oo. Pag mayaman ka na, huwag mo kakalimutan.
Oo naman. <laughs>
Baka biglang di mo ako makilala eh.
Grabe.
Mangutang pati ako.
<laughs>
<laughs>
Oo, dun kasi sa ano, sa diet, dun sa amin ano din, mura lang.
Mura, no?
Oo, hindi katulad dito, ang mahal dito.
Starbucks? Starbucks? Ano Starbucks sila?
Kape dito, 300 na sa atin, 25 lang.
Ang mahal eh.
Oo lang.
300?
<laughs> Grabe ang mahal.
Samgyup na yun.
Pero ano, sulit naman kasi ano, masarap naman.
Maganda yung view.
Oo, maganda yung view. Sobrang saya ko nga kasi ngayon kasi ano, nakilala ko na ang Team Kalingap. Naranasan ko yung gantong buhay at ano, nakapag-travel ito sa ano, sa Baguio. Tapos ano, nakilala pa kita. Kaya ano, super saya ako ngayon.
<laughs> Hindi mo.
<laughs>
Ako rin, ano, syempre, masaya para sa inyo na nakasama kayo dito kasi deserve nyo naman maranasan to, hindi yung puro trabaho lang, no?
Oo naman.
Hindi naman kasi align sa age yun na puro work.
Yes. Tama.
Dapat mag-travel din kayo.
Habang bata pa.
Ang pa-picturean kita kasi ano, ang ganda ng outfit mo. Bagay, bagay sa'yo.
<laughs> Sige. <laughs> Okay na yan.
Okay.
Maganda pang post.
Oo.
Instagram.
<laughs> Oo.
<laughs> Instagrammable.
Dapat kasama tayo.
Sige.
Sige, pa-picture tayo kay ano, J. Brad.
Pa-picture.
Picture. <laughs> Oh.
<laughs> Picture, picture.
Ay, ano, ako dito.
Dito ka, dito ka. Doon ka.
Dito ka. <laughs>
Mag-upo ka dyan.
Ay!
Dito.
Pag ganito ako. Ay. Oh.
Uy!
Makbay ako, makbay ako.
Ano?
Makbay ako, kuya.
Ay! Ah! Pero nagpapaalam. Napaka-gentleman na Edwin, nagpapaalam.
<laughs>
Ikaw ah, ikaw ah.
Hinahanap mo.
Nagpaparinig ka, may bulong ah.
Oo naman.
<laughs> Ah, may Igorot ano din pala sila moment.
Ay, ano sinasabi mo?
Ha?
Tignan mo, tika kayo. Huli, huli, pero kulong. Ano yan, sabi niya?
Okay na yan.
Ay! Ay!
Ano daw? Ano daw?
TikTok sunod tibok.
We cross over borders, get where we are, and it's all for you.
Pinocus talaga eh.
Ang ganda pala dito, no? Yung mga ano, view dito.
Yung design, like,
Oo.
Ang ganda, oo.
pinag-isipan talaga na maging
Decoration.
Oo.
Christmas-like din.
Ang
Parang,
Christmas theme.
ganda din kaya dito.
Ngayon nga lang kami nakapunta dito eh.
Oo, lalo na ako.
Kasi like, nung last time, syempre, <laughs> first time sa Baguio.
First time ko dito sa ano. Oo.
Lalo na nung ano,
Ang ganda dito kasi ano, kasing ganda mo.
Patay.
hindi mo papansin.
<laughs>
Hindi, kasi nung last time na punta namin dito, hindi natuloy.
Oo.
Kaya ano, kaya first time ko rin dito.
Ah.
Ang ganda oh, tinan mo.
Super ganda talaga dito. Yung mga ano,
<laughs> Si Santa.
yan si Santa.
Parang pagod na siya.
Pagod na siya dyan, oh.
No, parang pagod na.
<laughs>
Kainan na to eh, huwag dyan. Tayo.
Dito.
Uy.
Ano?
Ano pa? Tara doon tayo sa ano, sa unahan.
Tas ito.
Mas ano, may mas magandang view doon.
Konti na lang yung ilaw dito.
Oo. Ang dilim na din dito.
Grabe, ang lamig. <laughs> Ang lamig pala dito.
Oo nga. Sobrang lamig.
Compared dun sa kanina. Dito muna tayo mapagod maglakad eh.
<laughs>
<laughs> Compared kanina dun sa ano, pinuntahan nating, anong tawag dun, tourist spot, mas malamig dito.
Oo. Kasi gabi na din kaya ano, kaya mas lalong lumamig kasi ano, gabi na.
Yes. Kaya, yun nga eh, gabi na rin. Kaya mas grabe yung ano, mahamog na.
Pero ano, sulit yung view dito kasi ang ganda dito.
Ito. Kung sa ano yan, kung sa diet yan, wala na.
Ang ganda. Huh.
Dito Paskong Pasko na sila, oh.
Oo. Kasi ano dito, mas malawak kasi dito. Hindi ko talaga ano, makalimutan tong araw na to kasi ano, sobrang saya ko dahil ano, first time ko dito sa ano, sa Baguio.
Hmm. Wow.
Maraming alaala talaga na ano.
<chuckles> Ano mo lang yun.
Tatatak.
Dapat nga mag picture-picture ka dyan para ano.
Tapos na kanina dun.
<laughs> Oo, kala ko tatampo ay.
<laughs>
<laughs> Hindi ka tatampo dun.
Hindi na ano lang ako. Na
Kala ko tatampo ka, di ka nakasama sa TikTok.
<laughs>
<laughs> Nagpa-picture ka pala.
Tsaka nga pala po, yung sinabi ko sa yung nakaraang vlog natin,
Alin man dun? Anong vlog?
yung sinabi ko na ano, yung gusto kita, naalala mo yun?
Hmm. Naalala ko yun.
Dapat ano, mag-aral ka <laughs> muna.
Oo.
Aral muna.
Magtapos muna.
Bago yan. Then,
Pwede mo pagsabay, hindi na ano lang.
Pwede na.
<laughs> Depende lang yun sa iyo.
<laughs> Pwede, yun nga din sasabihin ko, pwede naman pagsabay. <laughs>
mas maganda pa rin pag-focus sa isa. Kaya,
Tsaka na yan pag ano, pag nakatapos na.
Hintayin mo na lang magtapos ka. <laughs>
Oo. Sa bagay, ano, gawin mo lang kita ng ano, inspirasyon sa pag-aaral.
Oo. Tama yan. Pag nag-absent ka, ibig sabihin, di ako enough na inspirasyon.
<laughs> Grabe.
<laughs> Kaya huwag ka mag-absent, hala ka.
<laughs>
<laughs> Tara, ano tayo? Libot-libutin natin kasi di pa natin lahat napupunta.
Wow.
<laughs> Sulitin mo na to at bihira lang.
Oo nga, sulitin ko na talaga ito kasi ano, bihira lang ito yung nangyayari sa buhay eh.
Oh, same. Kaya
Yes.
Kaya nga nag-ano ako rin kanina, picture-picture ako kanina doon.
Omsim.
Tama yan. At makita mo, sayang ngayon din nila binuksan to, oh, yung ilaw nito.
Oo nga.
Yung sa puno, kaya madilim.
So, sobrang ganda din. Oo.
Picture tayo dito sa ano.
Yung cellphone mo na lang. Selfie. Ikaw mahawak.
Ikaw!
Sige.
Ako, di ka makita niyan.
With me.
Na-trauma na, na-trauma na.
Down the road, there's sunshine and light.
Yan.
Say you'll go, don't make me wait. There's no need to.
So, yan. Grabe yun mga kalingap, no? Mga kapinatics natin dyan. Salamat po sa pagpanood ng aking mga video and all. Ingat kayo dyan parate. And cheers!